So, good day po mga idol. So, meron po nagtatanong sa atin o nagchat sa Messenger, si Sir Gerson from Manila. So, shout out sa iyo, Sir Gerson. So, tinatanong niya po kung paano ko po nami-maintain yung 4 minutes per kilometer sa pagtatakbo ko ng malayo. So, hindi po tayo expert o hindi naman po ako coach. So, based po sa aking experience, saka tinuro sa akin ng coach ko before. So, mahalagang meron po tayong long run saka speed run. So, sa long run po kasi meron tayong nabibuild na stamina saka endurance. So, kung i-base natin to sa heart rate zone natin, nasa zone 1 and zone 2 to. And then sa speed run naman po, nagbi-build tayo o napapalakas po natin yung ating speed saka yung VO2 max o yung tinatawag nilang maximum oxygen consumption during run. So, mas nabibuild o napapalakas natin yung speed natin. So, kung i-base natin sa heart rate natin, yung speed run is nasa zone 3 to zone 5. So, ano po ba yung benefits ng speed run, speed workout, interval, saka fartlek o yung tempo run na tinatawag? So, yung benefits niya po is para mapabilis po yung ating pacing o mapalakas, and then mapataas, mapalakas po yung ating aerobic capacity, yung ating anaerobic capacity, and then yung cardiovascular fitness o yung nag-utilize para po mapalakas yung oxygen sa ating katawan. And then para hindi po tayo basta-basta maubusan ng hangin o ng oxygen sa ating katawan during the run or nasa race day po tayo. So napaka-importante po talaga ng speed run. So nagtatanong, ano po ba yung speed run, kung ano po yung ginagawa? So kalimitan po kasi yung ginagawa namin is speed run is halimbawa po is 400 meter run, gagawa ka ng 10 times or magre-rest ka ng 1 minute, or meron din pong 200, 300 meters, 800, 1,000 meters. Depende po sa training plan na ginagawa natin. So mahalaga po yun siya. So mahalaga rin po lagi nating tandaan na meron po tayong guide and then training plan. So mas maganda po meron po tayong coaches. So halimbawa po, meron po tayong upcoming marathon. So halimbawa po 21 kilometer. So mahalaga po meron po tayong rest day din, even the 1 day or 2 days po. So yun po yung pinaka full recovery po nating katawan. And then meron pong tinatawag na plus volume run, yung para madagdagan o mapalakas pa natin yung ating endurance stamina po. So mag-a-add po tayo every day or every week ng ating run per kilometer. So yun po siya. So sa mga beginner po, mas mahalaga po na may guide po tayo. So wag po tayong mahiya magtanong. And then yun po, kung may mga katanungan po kayo, o sana po makadagdag po idea yung mga nasabi ko. So yun po, maraming maraming pong salamat sa panonood. Thank you and God bless and run safe po.